Ayan guys, mapit na dito guys, ayan o. Oh. Ayun, kinamaan to guys ah. Ito, narinig ko pa yung niya, lumagapak. And guys, ang may o. Oh. Ayan. guys, ayun. Ayan. Dali natin, may maya guys. Oh. Ayan. Oh, ayan yun. Salalim po siya guys. Ito po, nasa atas po tayo ng puno guys. Ayan, guys, oh. So, Tawa tayo. Maya-maya, guys, so. Wow. Maya-maya. Maya-maya lang po ang malakas, guys. Ayan. Madugo. Madugo ang labanan. Uy, magalaw pa. Uy, magalaw siya. Malakas po. Malakas po yung gumalaw yung buntot niya, guys. oh uy, uy. Mana? Dinil, yang kita mana mana kirinya ini nak kita guys ya <tuh> habis ini nasi bapak tu, nah, tuh guys aduh ini nangis kenapa sih bapak guys ngantung tisa dulu tiya maraming lutang ngantung tisa dulu Ganda sa mga saging ano? Kapal doon? Ayun guys. Hindi oh, hmm, pa na, -ka -ka, guys Hindi hmm. pa nakakapal guys. Ayun guys. Ayan. May uli yung... oh, oh, oh. na Guys. Ayun guys. Ayun guys. Ayun guys. Ayun guys. Ayun Ayun guys. Ayun Uy. Lakas niyo guys. Lakas. guys huwag exhibition siya guys magkasikat guys uy uy sabit guys ay lalang sinakitan bago makarating sa akin guys ang gusto Ya ibi. Mungkin nak lalu nak tai dito guys sa puno nito. Uy. Muko ka sendeng. Ating. Guys, ang gawa, baka pwede tayong. Pus muna. naman yung Oh, sabi ko na nga, pinamahasan, hindi. Nampak nak kerja, nih jadi tu. Tidak kerja ding. Guys, kena nama. Tadi guys. Pakai tami yang sudah. Tadi guys. Kami yang bersama nyata plastik guys. Tilapia, tilapia, tilapia. Nada alih nanti. Jadi kami bersama plastik. Aduh, tanggalkan plastik wala teman kepala pun guys. Kepala nak agak dah senang guys. Ay, ding, eh. Ay, tilapia, guys, tengok ada garudin ah. Kepala dua ah. Hai, mula lawan ni teruk guys. Kita tengok adik Pas nak pos. Ayah ni tengah fikir ada pun. Okey guys, minak ikan dalam situ tu. Hilap ya guys. Kita mau bina angin Nakita na naman po si Tito ko na ulit. Tarak lang, guys. Nagmamadali po si Tito. Kaya na po. Ayun na po. Lilitaw na naman itira. po. Sitirahin ko na, guys. Sitirahin ko na, guys. Sitirahin ko na, guys. Uy, mukhang mataas. Ayan, guys. Tinamaan. Tinamaan, guys. Yes. <laughs> Samahan po yung tila guys Mula ka rin ata Malaki guys Yehey! Lahat ka rin guys Good guys Yes Sumabit guys oh Sumabit guys O guys, naka dalawang tila na okay. tayo guys Nakita, ding? Uh oh Nakita din? Oo Shout out po sa mga lahat na manunod Sa mga Nagvlog vlog vlog shout out po sa lahat ng viewers guys Shout out at saka sa mga subscriber guys oh Guys, hari saya good morning. Good morning kok? Nah, dah sampai tu ni. Dah apa guys. Wow, wow, wow. Oh, okay, so, uh. tuan, okay, so, <coughs> okay, okay, oh, guys, tuan tengah muah. Kenapa dia, guys? Bawa tu muah, boleh guys. Muka so, lah, buat guys so, yee. Muka Ding, ada yang ding? Tuk. Ding, mana Nandiyan, nandiyan. Kada tikatin, habimo naman? Papa, guys. ka mo. 'Yung malapit, guys, oh. Pero may nakita ka sa lapit mo, guys? Nakita. 'Yung dinarape si 'yung tinira ko. Tin Ma tinira. tinira 'yung ako ng tinira. Dito ko na tinirahan mamaya, 'yung tinira natin, guys. Kaya na guys sa puno na naman, guys. sa. <laughs> puno uh, naman, guys. Ano nang nag- pa ba ako? Walang mintes na deng. na Oo. No? na tayo. Uh, apat. <laughs> Kena tilapia. Bela lapan guys so. Tilapia tingkat malah apa tingkat so? guys? Jadi no. Tapi ini bela lapia ni mana tilapia ni so? Bela yang tilapia di guys so. Tilapia kita sudah jadi nak ni juga so tilapia oh. Kagalan tayo yung tilapia? Tilapia, dalawa po. Ina, dalawa. Nakadalawa na tayo kayo na. Ay... Tatlo na ka No, wala. Bawat na eh. na po ito guys so. okay, okay. Ha? Hi, oh, wala ko oh, na, okay. oh. na naman guys. So. Siya, guys. naman so. <coughs> guys o. naman guys o. Tinamahan guys o. Tinamahan na naman guys yung na po. Ang okay. apat na po yan. Lalaban guys, oh. Lalaban. Sabi niya, pagawalan mo ako huh? Sabi na niya, pagawalan mo ito. Hey, hindi lang isa, ting. Ting. Dalawa guys. <laughs> <laughs> Dalawa <dalawag> guys. Dalawa guys dalawa guys ay, yung huli guys, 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 oh, oh, guys oh pinira natin nakadalawa ka dahil guys guti guti dalawa guys o. oh hindi nakapit ka mamaya hindi nakapit yan ha oo guys dalawa oh double kill double dribble two. one shot two kill na guys Dobol ka mo pala guys pa sa baba oh. Rubol, galing eh. Galing natin na dahing. Totally. Pili. Malayo, Malayo-layo na no? yun, Malayo na yun, guys. Ito naman, friend. <laughs> okay. Eh, yes, naman naman. Sabihin mo, naman na naman, guys. Rubol, dribble, ding. Dalawa, maliit na halang. dalawa guys. Dalawang maliit. <laughs> Ay Ayot na naman. Kinira natin. Kala ko, Yeah. Hmm. siya. Tapos dalawang malikit guys. Oh. Hmm. Dalawa nga guys. Okay, oh. Guys. Oh. Uy, pwede na yung isa guys. Hmm. <laughs> pwede na pala ding Dalawa ko. Ang tama na. Oh. Ang tam tama na siya ding tam Pwede na. Ang tam tama oh. yung isa. Hmm. Ang na tayo. Ang tama dalawang double kill guys double kill double kill ang narinig ko yung ah sa saan ba yung double kill saan yung emil email po ha email. ah email <laughs> narinig ko yun pati mo opo and guys ang dami nila ang dami nila Kami, guys? Oh. Malaki po ata yung guys. Ayun, guys. Lalaban guys oh. Ay, dalawa. Dalawa. mo, dalawa. dalawa guys oh. Tatalan at na yung isa. Oh. Hey, siya guys. Ayan guys, dalawa yeah. na naman na ulit ko. Ayan guys, Hello yeah. guys. Ayan yeah. guys. Yeah. And double kill! Double kill po, sunod-sunod. Double kill. Pag malayo, double kill. Ganda, naman ang kasama ko guys. Sure. Mukhang maganda yung kaya natin. Mukhang double kill. O. Pag malayo, double kill. Pag malayo, double kill. Pag malayo, double kill. Pag malayo na din. Opo. Okay. Nakamaan. Hmm. Malalak tuloy yung salaro. Double kill. O. <laughs> Dalawa na naman guys ang nahuli. Double kill guys, sinasunod. Ah. ito yung pamakawala guys shooter tayo na cuter huh. guys ayun okay. guys malaking ilog to guys o oh. okay. hindi hmm. okay. naman po ito pala isdaan no, napakaraming isda. pero napakaraming isda ilog lang to guys ha o oh. ilog lang guys huh? Pero madami yung Maya Guys, kumama tayo guys. Maya maya guys. Kapapungit oh, na yung katawan niya guys. Kapapungit oh. na po yung katawan niya. Buti hindi siya nalaglag. Oh, tingnan guys. Nabunot hmm. guys. Good morning. Ay, nakadali tayo maya maya guys. Guys, e, ipunin ko lang doon. Guys, mga huli ko. Ang buto yung bala ko Berlakukah guys? Berlakukah? Berlakukah? Guys, kenapa nak uli kain? Berlakukah? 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 Ini tidak ada ya. Mana balik pada? Mana balik? Oh. Itu putih. Ayo kita putih. Tiga sama kali mutan. Tidak dah Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Tidak Kanan kami. Kami di yang berada. Nah, ini kita yang di belakang. Wow, ini bagus. Ini ada yang sedikit Oh, nak lah. Ini Oh, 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 oh,